Kinondena ng Philippine Coast Guard ang mapanganib na maniobra ng isang helicopter ng Hukbong Dagat ng Tsina noong Martes matapos itong lumipad ng tatlong metro o sampung talampakan lamang ang layo mula sa isang eroplanong pang-surveillance na may sakay na grupo ng mga mamamahayag sa pinag-aagawang Scarborough Shoal. Ayon sa pahayag ng Coast Guard, ang helicopter ay lumapit hanggang tatlong metro sa eroplanong pag-aari ng Bureau of Fisheries. Ang naturang eroplano ay lumilipad sa taas na humigit kumulang dalawandaan at labintatlong metro mula sa tubig habang nagsasagawa ng pagmamanman sa mga sasakyang pangdagat ng Tsina sa nasabing lugar. Magpapadala ng diplomatic protest ang pamahalaan ng Pilipinas hinggil dito. Muli namang binigyang diin ng National Maritime Council ang soberanya ng Pilipinas sa naturang lugar. D J Joey Boy nagbabalita para sa G V Balita Express.